Jenny eh. Hindi na. Gayam ti surprise na ni.
Jollibee. Jollibee ni ate. Total, napadaan din ako sa Central. Bumili ako ng ensaymada. Ensaymada ba to sa atin? Yung may Star Margarine. Yan. Tapos, bumili rin ako ng mga gulay na pagkamahal-mahal. Balot. Balot ni Michael. Tapos, ay, ay. Ito na, pakihugot. Saluyot. Idengdeng natin, baby.
Uy, may saluyot.
Palang. Bulaklak ng kalabas niya. Kalabasa. Star is yung bangus na daing. Daing ng bangus.
Ah, yung kwan. Nababad.
Oh, wow.
Oh, masarap yan.
Tatlong piraso to, 75. Bili na ako. Napagastos na naman. Kasi napadaan sa Central kay Jollibee. Woo, gimasen, dengdengen tan. Lakay.
Lang, gimasen.